Yan mga boss, at uh, good morning, good morning. Ayan, uh, magandang umaga Luzon, Visayas at Mindanao at sa buong mundo. Ayan. Welcome back ulit sa ating uh, YouTube channel and then sa ating uh, Facebook page. Ang update natin ngayon mga bossing ay ang uh, Saint Joseph Cabuyao, Laguna. Ayan, update natin. Nabuhusan na yung hagdan mga boss. Uh, hagdan natin para dun sa ating Saint Joseph Cabuyao, Laguna. Ayan, nabuhusan na natin. Hindi na natanggal na yung roofing. Yung roofing natin dun sa front para sa living area, wala na yun, natanggal na. Ayan, samahan nyo ako at uh, update natin sa Saint Joseph. Hindi na payday na naman ngayon mga bossing, araw ng Sabado. Payday ng mga tropa. Pasahod muna tayo dito sa Saint Joseph. Sunod eh, sa may tatlo sa Lima Brosa, Block twenty-five, Block thirty-seven at Block thirty-four. And then uh, panglas natin yung Tanauan Park Place. Okay? Okay mga boss, samahan nyo ako at uh, Saint Joseph tayo. Let's go! Yan, nagiba na yung uh, bubong dito. Ayan na yung spandrel natin sa kabila.
Eh, bubukahin lang yan. Balik na lang natin.
Din sa hagdan, ayan, napalayout na natin yung sa hagdan niya. Chenta, yung uh, finish ng uh, lapad. Then may tatlong step dito. Pangatlo yung landing. Hindi na yan na. Okay. Uh, ayan, dagdan na tayo. Yung uh, design dito, parang uh, design din ng in-estimate natin doon sa General Trias na open yung kanyang uh, living area. Kitang-kita itong uh, living area sa second floor. Ayan, ito babakbakin pa itong mga bossing, itong isang uh, kwarto. Saka na lang, gagawin mo na nila apakan pag uh, mag-aasintada dito. Kaya mataas yung uh, ano dito niya, mataas yung kanyang uh, ceiling ng living area hanggang dyan sa may hagdan. Ayan, taas yan dito. Okay, ito yung living area niya.
Taas. Ayan, may mga abang na tayong bakal dyan para sa beam. Para dito sa kabila at saka dito. Trusses na lang yung gitna natin. Pinaabang ko lang uh, sixteen millimeter para sa trusses na lang. Di na tayo magbubuhos ng biga dito. Then biga na lang doon. Tsaka dito dahil naka-firewall pa yan. Tsaka firewall din tong kabila. Dito yan. Tuloy na yung pagbakal nila ng beam. Yan. Buhayin na yung beam nila. Ito yung poste. Kaabang na. And then itong biga natin. Yan. Habulin pa nila ng asintada yan, beam na yan. Ayan dyan. Okay. Ang kisame natin dyan, sa ilalim ng uh, header na to, angat tayo ng mga twenty centimeter. Yun yung finish ng kisame nitong uh, living area. Kaya mataas. Kaya mataas to. Ayan, open na. Ayan ang spandrel. Giba na. Then, asintadahan lang namin yan. Paikot. Then yung firewall dito, tutuloy namin yung firewall ng kapiraso niyan. Sagad namin doon sa taas. Pero no, yung ating uh, C-purlins para sa trusses, in order na natin. Din yung angle bar, pang trusses natin. Yan, C-purlins para sa pamakuan natin ng yero. Yan, bubuhusan na. Then ito yung sa hagdan niya. Yan, okay na yung sa hagdan niya. Yan, mabubuhusan na natin yung hagdan niya. Buhos na to.
Wala, okay na.
Bukas na, ano? Bukas, bukas niya nabubuhusan.
Bukas na.
Bukas na. Ayan, buhos na yan. Tapos bubuhusan na yan.
Ah, buti ka ba ng dilim dyan?
Oo, oh, buhusan yung biga na yan. Kaya mga boss, at nabuhusan na yung ating hagdan. Okay na siya. Yung uh, gagawin na lang yan, yung landing dito, tsaka yung dalawang step. Okay, ayan. Ah, mataas yung ating living area niyan. Doon pa yung sa may uh, rahan, yung header na yan. Ayan, dyan pa yung ating kisame, mga twenty pa, twenty centimeter pa height niyan. Ayan, taas ang living area. Ito, giba to. Itong room na to, kita yung hagdan na yan pag nandito ka sa living area. Okay, check natin itong hagdan. Ito na lang ang bubuhusan na. Yan o, bubuhusan na yung ating hagdan. Ayun, tamang-tama lang yung kanyang step. Nasa ano lang siya, twenty-five centimeter yung lapad niya. Yung height niya nga twenty to twenty-one yung height niya. Okay, uh, standard naman halos. Hindi na ilalaki pa yan dahil yung ilalagay ni ma'am ditong tabla, lalabas pa siya ng five, magkakanosing pa, kaya almost sa thirty centimeter yung magiging lapad ng step. Okay. Yan, hindi siya tarik na tarik. Ito yung uh, room na dalawa. And then mayroon yan ditong uh, division. Ito isang pinto. Ito yung balcony niya. Yung hallway.
Yan yung uh, materialis natin. Eh. Ta, ano, materialis natin na dineliver kahapon. Nabuhusan na rin yung beam doon. Yung beam dito nabuhusan na. Yung beam na lang doon. Hindi na, tuloy na. Asintada na yan. Okay. Ah, hagdan. Yan, ah, dito yung ating uh, beam na isa. Ah, tapos aangat pa tayo dyan. Bababa tayo doon sa spandrel ng uh, fifty centimeter finish ng yero. Then uh, yan. Yan ang ating uh, bababahan ng yero doon. Then uh, streamline din to. Same din dito sa kabila. Parehas lang streamline. Okay. Uh, bakbak na. At uh, beam na rin din to sa kabila. And then uh, may abang na rin tayo. Sa trusses may abang tayo. Dalawang trusses yan dito. Sa, tsaka sa, yan. Tatamaan lang yung isa lang uh, truss natin na tubular. Dito meron din. Okay. Yan mga boss, yan ang ating update dito sa Saint Joseph, Cabuyao, Laguna. Nagiba na yung uh, roofing dito. Wala na, open na. Hindi nabuhusan na yung beam. And then yung hagdan, okay na, nakakaakyat na. Yung landing na lang. And then yung dalawang step na lang yung bubuuin natin dyan. Okay? Yan, maganda yung uh, step niya. Hindi masyado tarik na tarik. Yun na yung pag-apak mo, twenty-five centimeter, lalapad pa yan pag nilagyan ng uh, tabla. Okay? Yan ang ating ano. Yung itong uh, room nito, tatanggalin pa yan. Bakbakan. Pero saka na, gagawin mo natin apakan para pag-asintada at pagpalitada, madali na bakbakin niya. Okay? Yan mga boss, yung update natin. Pasahod muna tayo dito sa Saint Joseph and then mamaya, Lima Brosa naman tayo. So kaya hanggang dito na lang at ingat-ingat tayo. God bless you. Maraming maraming salamat.
Ito pong uh, Jhay Uragon Vlog, napakaganda po ng uh, channel na ito, no? Uh, tungkol po ito sa construction. Actual uh, construction po ang uh, channel na ito, no? Pag pinanood nyo po ito, uh, panalo po kayo sa channel na ito. Uh, napakaganda po ng uh, mga video niya. Uh, lalo na pong magaganda, no, yung mga iba't ibang design niya. Uh, kakaiba po yung mga iba't ibang design niya sa mga kisame. Subukan nyo pong panoorin Jhay Uragon Vlog na ito. Uh, matutuwa po kayo pag uh, pinanood nyo po yung mga video niya. Maraming salamat po.